Sa pagtatapos ng araw na ito, nararapat lamang na ialay natin ang ating gabi sa presensya ng Diyos. Sa gitna ng katahimikan at pagod na ating nakaraan, Siya ang ating kalakasan at kapanatagan. Ang pagsama ng Diyos ay nagbibigay katiyakan na hindi niya tayo iiwan at hindi niya tayo pababayaan kahit sa gitna ng dilim. Mayroong ilaw na gumagabay at nagbabantay. Kaya ngayong gabi, ating ialay ang ating mga sarili sa kanyang presensya upang maging panatag at ligtas ang ating paghinga. Kaya't dumaan ako sa madilim na libis ng kamatayan, wala akong katatakutan sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ang siyang umaalalay sa akin. Awit chapter twenty-three verse four. Bago tayo manalangin, huminga tayo ng malalim at alisin sa ating puso ang mga alalahanin ng maghapon. Ituon natin ang ating isipan sa kabutihan at katapatan ng Diyos na laging nariyan upang sumama sa atin. Sa ating katahimikan, buksan natin ang ating puso upang tanggapin ang kanyang kapayapaan at gabay ngayong gabi. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Panginoong Diyos na buhay. Amang mapagmahal at puno ng awa, sa pagtatapos ng araw na ito ay buong kababaang loob kaming lumalapit sa iyo. Sa katahimikan ng gabi, sa dilim ng mga bituin, at sa ilalim ng mga bituin at liwanag ng buwan, kami nagbubukas ng aming puso upang ipahayag ang aming walang hanggang pasasalamat. Salamat, O Diyos, sa bawat oras na ipinagkaloob mo sa amin ngayong araw. Sa mga sandaling kami nakakatawa, sa mga pagkakataong kami nagsusumikap, at sa mga oras na kami natututo mula sa aming mga pagkakamali. Ang lahat ng ito ay patunay na ikaw ay patuloy na gumagabay sa bawat hakbang ng aming buhay.
Hindi namin kayang bilangin ang lahat ng biyayang ipinagkaloob mo, mula sa pinakamaliit na detalye hanggang sa pinakadakilang pagpapala. Sa bawat hininga, sa bawat tibok ng puso, bawat hakbang na aming nagawa ay bunga ng iyong kabutihan at malasakit. Salamat din po sa mga taong ipinagkatiwala mo sa aming landas ngayong araw. Sa aming mga mahal sa buhay na nagbigay ng lakas ng loob, sa mga kaibigan na naghatid ng kasayahan, at maging sa mga estrangherong nagpaalala sa amin ng kabutihang maaari naming ipamahagi sa aming kapwa. Salamat sa kalusugan na nagbigay daan upang maisakatuparan namin ang aming mga gawain. Salamat din sa kabutihan mong nagbigay proteksyon laban sa mga panganib na hindi namin napansin. At higit sa lahat, salamat po dahil sa kabila ng aming pagkukulang at kahinaan, patuloy mo kaming minamahal at iniingatan. Ngunit ngayong papalapit na ang oras ng aming pamamahinga, kami dumudulog sa iyo upang humingi ng iyong pagsama at pagbabantay. Panginoon, ang gabi ay nagbibigay kapahingahan. Ngunit kasabay nito'y dumarating din ang mga pangamba at katiyakan. Kaya't buong puso naming idinudulog sa iyo ang aming sarili. Takpan mo po ng iyong banal na presensya, baluti ng iyong walang hanggang pag-ibig, at bantayan ang bawat isa sa aming laban sa anumang kapahamakan. Hinihiling namin na ang aming mga mata ay makapikit ng may kapanatagan at ang aming mga isipan ay matatahimik na galing sa iyong presensya. Aming Ama, nauunawaan mo ang bigat ng bawat isa sa amin. Ang ilan ay natatakot, ang iba nama'y may dalang suliranin, at mayroon ding may iniindang sakit o kalungkutan. Sa gabing ito, naway maging liwanag ka sa gitna ng kanilang dilim. Kung mayroong mga puso na sugatan, hipuin mo sila ng iyong mapaghilom na kamay. Kung mayroong isipan na puno ng pag-aalala, aliwin mo sila ng iyong pangako. Kung may mga kaluluwang pagod at nais nang sumuko, bigyan mo sila ng lakas upang magpatuloy.
O Diyos, ang inyong salita ay nagsasabing Ikaw ang aming kanlungan at kalakasan. At sa gabing ito, kami ay mahigpit na kumakapit sa katotohanang iyon. Panginoon, kami nananalangin din para sa aming pamilya. Naway Ikaw ang aming kalasag at tanggulan ng bawat tahanan. Bantayan mo po ang aming mga mahal sa buhay saan man sila naroroon. Huwag mo silang hayaang mapahamak, bagkus balutin mo sila ng iyong liwanag at kalinga. Sa bawat pintuan ng aming mga tahanan, naway ang iyong presensya ang magsilbing bantay. Sa bawat silid ng aming mga bahay, naway ang iyong kapayapaan ang maghari. At sa bawat puso ng aming pamilya, naway ikaw ang maging gitna at dahilan ng pagkakaisa. Aming Diyos na tapat, sa mga oras ding ito ay itinatagubilin namin sa iyo ang aming mga pangarap at plano. Bagamat hindi namin alam ang darating na bukas, kami nagtitiwala na hawak mo ang lahat ng bagay. Naway sa aming pagtulog, ihanda mo ang aming puso't isipan upang sa aming paggising ay maging handa kami sa bagong hamon at bagong pagkakataon na darating. Turuan mo kaming umasa hindi sa aming sariling kakayahan, kundi sa iyong karunungan at gabay. At kung sakali man na kami ay muling harapin ng mga pagsubok, ipaalala mo sa amin na hindi kailanman nagkukulang ang iyong presensya. O Diyos, matapos namin ipahayag ang aming pasasalamat at pagsusumamo, kami nagtitiwala sa iyong walang hanggang kapangyarihan. Alam naming nasa iyong piling ligtas ang aming kaluluwa, payapa ang aming diwa, at tiyak ang iyong bukas. Ikaw ang aming tagapagtanggol, ikaw ang aming gabay, at ikaw ang aming pag-asa sa lahat ng panahon. Kaya't sa gabing ito, ipinapahinga namin ang aming mga puso sa iyo, sapagkat ikaw lamang ang makapagbibigay ng tunay na kapanatagan. Sa iyo, O Diyos, ang lahat ng papuri at pasasalamat.
Naway ang aming pagtulog ngayong gabi ay maging masigasig sa iyong walang hanggang pagkalinga at ang aming pagbangon bukas ay magsilbing patunay ng iyong panibagong awa at biyaya. Sa lahat ng oras, sa lahat ng paraan, at sa lahat ng pagkakataon, ikaw lamang ang aming Diyos na pinanaligan, sinasamba at pinararangalan. Aming Diyos na mapagmahal at mapagkalinga, sa paglapit namin ngayong gabi sa iyong presensya, ang unang tinig ng aming puso ay pasasalamat. Salamat po sa bawat oras na kami iyong binantayan mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog nito. Salamat sa mga sandaling aming naranasan ang inyong kagandahang loob, sa bawat hininga na aming nalanghap, sa bawat hakbang na aming tinahak, at sa bawat biyayang dumaloy na minsan ay hindi na namin namamalayan. Salamat sa kalakasan ng aming katawan, sa kagalakan ng aming mga puso, at sa katiyakan ng aming kaisipan. Salamat din po sa mga tao sa aming paligid, pamilya, kaibigan, at maging mga kakilala na nagsisilbing biyaya at patunay ng inyong walang hanggang kabutihan. O Ama, ang buong maghapon ay refleksyon ng iyong dakilang pag-ibig. At ngayong gabi, bago kami magpahinga, nais naming iparating ang aming taus-pusong pasasalamat sa iyo na hindi nagkukulang kailanman. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, amin ding pinapasan ang aming mga kahinaan at pagkukulang. Patawarin mo po kami sa mga oras na hindi kami nakinig sa iyong tinig at sa mga sandali na mas pinili naming sundin ang aming sarili kaysa sa iyong kalooban. Patawarin mo po kami sa mga pagkakataong nagkulang kami ng malasakit sa aming kapwa, sa mga oras na hindi namin naibabahagi ang pag-ibig na bukal na nanggaling sa iyo. Alam namin kami ay marupok at madaling magkamali. Subalit nananalig kami na ang inyong habag at awa ay walang hanggan at laging handang umagos upang kami ay hugasan at gawing bago.
Kaya't ngayong gabi, O Diyos, bago kami pumikit at hayaang ang aming katawan ay magpahinga, itinataas namin ang aming buong sarili upang iyong linisin, patawarin at patatagin. Aming Ama, kami ay dumudulog din upang humiling ng iyong paggabay at pag-iingat habang kami ay matutulog. Sa kalagitnaan ng dilim kung saan ang aming mga mata ay ipipikit at ang aming mga katawan ay mawawala ng malay, Ikaw lamang ang aming pag-asa at tanggulan. Hinihiling namin ng iyong mga anghel ang magbantay sa paligid ng aming tahanan, na walang kapahamakan o kasamaan ang makalapit sa aming pintuan. Ingatan mo po ang bawat miyembro ng aming pamilya, mula sa pinakamatanda hanggang sa pinakabata. Huwag mong hayaang pumasok ang aming takot o pangamba sa aming mga puso. Sa halip, puspusin mo kami ng katiwasayan, kapayapaan, at tiyak na seguridad na ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi natutulog at laging nagbabantay. Panginoon, hinihiling din po namin na habang kami ay nagpapahinga, Ikaw ang magbigay ng bagong lakas at sigla sa aming katawan. Sa bawat pagtulog sa aming tatamuhin, naway ito ay maging ganap na pagpapahinga na maghahanda sa amin, upang sa pagdating ng bagong bukas, kami ay may bagong tapang at bagong sigla upang harapin ang mga panibagong hamon at gawain. Huwag mo pong hayaang mapuno ng alalahanin ang aming isipan habang kami ay nakahimlay, kundi bigyan mo kami ng kapayapaan na hango lamang sa iyo, sapagkat tunay na tanging sa iyong piling lamang kami makakaranas ng kapahingahang walang katumbas. At ngayon, Panginoon, higit pa sa aming mga pangangailangan, higit pa sa aming mga hinihiling at idinulog, nais naming ipahayag ang aming ganap na pagtitiwala sa iyo. Hindi man namin hawak ang bukas, naniniwala kaming ang lahat ng bagay ay nasa ilalim ng iyong makapangyarihang pamamahala.
Kung kaya't buong puso naming isinusuko ang aming buhay sa iyo, ang aming mga pangarap, ang aming mga takot, at ang lahat ng aming hinaharap. Naniniwala kami na sa iyo ay walang pagkukulang, at sa iyo rin nagmumula ang lahat ng kabutihan. O Diyos, Ikaw ang aming kublihan sa oras ng unos, at Ikaw ang aming kanlungan sa oras ng pangamba. O Panginoon, Ikaw ang aming tanging liwanag sa gitna ng dilim. Huwag mong hayaang masilaw kami ng anumang tukso o madapa sa anumang pagsubok. Sa halip, puspusin mo kami ng tapang at pananampalataya upang sa lahat ng pagkakataon ay manatili kaming tapat sa iyo. Nais naming magising bukas ng may kagalakan sa aming puso. Dala ang katiyakang Ikaw ang kasama namin sa bawat hakbang, at Ikaw ang patuloy na magbibigay direksyon sa aming landas. Ang aming pagtulog ngayong gabi ay isang pagpapahayag ng buong pagtitiwala na kahit kami ay walang malay, nananatili kang Diyos na nagbabantay at nagmamahal. Amang Banal, sa pagtatapos ng aming panalangin ngayong gabi, buong puso naming ibinabalik sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Ikaw ang aming kalakasan, Ikaw ang aming tanggulan, at Ikaw ang aming walang hanggang pag-asa. Naway, ang bawat himaymay ng aming buhay ay maging saksi ng iyong kabutihan at maging daluyan ng iyong walang kapantay na pag-ibig. At sa aming pagtulog, hihimbing kami ng may kapanatagan, sapagkat alam naming hawak mo kami sa iyong makapangyarihang mga kamay. Sa ngalan ng iyong anak na si Hesukristo na aming tagapagligtas at Panginoon, buong puso naming idinudulog ang lahat ng ito. Amen. Amang mapagmahal at mapagpala, sa pagtatapos ng araw na ito, kami ay lumalapit ng may pusong puno ng pasasalamat. Sa kabila ng lahat ng pinagdadaanan namin, hamon at pagsubok, hindi mo kami iniwan at patuloy mong ipinadama ang iyong pagkalinga.
Salamat sa mga sandaling nagbigay ng kagalakan, sa mga pagkakataong nagbigay ng lakas, at sa mga oras ng kahinaan na naging paalala ng iyong presensya sa aming tabi. Ang bawat hininga, ang bawat tibok ng puso, at ang bawat pagkakataong nabuhay kami ngayong araw ay patunay na ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng biyaya. Salamat sa mga mahal naming kasama sa buhay, sa pamilya, kaibigan, at mga taong nagbigay ng kulay at aliw sa araw na ito. Salamat din po sa mga karanasang nagturo sa amin ng pagtitiis at pagpapakumbaba, sapagkat lahat ng iyon ay nagtatag sa aming mga pananampalataya. Ngayon pong lumalapit na ang gabi, ang mundo ay balot ng katahimikan. Muli naming itinatagubilin ang aming mga sarili sa iyong kamay. Amang Diyos, kami ay mapagpakumbabang humihiling ng iyong patnubay at pag-iingat. Sa aming pagtulog, naway ang inyong banal na mga anghel ang magbantay sa paligid ng aming tahanan. Ilayo mo po kami sa anumang panganib, kasamaan at mga tukso na maaaring sumalakay sa kalagitnaan ng dilim. Naway ang bawat sulok ng aming tahanan ay mapuno ng kapayapaan na nagmumula sa iyo, at ang aming mga isipan ay mamahinga mula sa mga pangamba at alalahanin. Huwag mo pong hayaang ang aming mga panaginip ay malunod sa takot o pangamba. Bagkus, punuin mo ito ng mga paalala ng iyong mapagmahal at pag-asa. Panginoon, bigyan mo po ng kalakasan ang mga katawan na ngayoy pagod na mula sa maghapong paggawa. Hayaang ang aming pagtulog ay maging kasangkapan ng paggaling at pagpapahinga, upang bukas kami ay muling bumangon na may sigla at malinaw na isipan. Gabayan mo po ang aming mga pangarap upang kahit sa aming pagtulog, ikaw pa rin ang aming maging kasama.
Kung kami man ay masadlak sa takot o kalungkutan, naway maramdaman namin ang inyong yakap na nagbibigay ng kapanatagan. Sa bawat tibok ng aming puso at sa bawat hiningang aming pinakakawalan, iparamdam mo po ang iyong dakilang kapangyarihan at walang hanggang pagmamahal. At sa oras na kami ay muling magising sa pagsikat ng araw, naway ang unang makita ng aming mga mata at ang unang maramdaman ng aming mga puso ay ang iyong kabutihan. Hinihiling namin na sa aming paggising, maramdaman namin ang panibagong lakas, pananampalataya at masigasig upang harapin ang panibagong hamon ng buhay. Panginoon, naway sa bawat bagong umaga, mamulat kami na ang bawat araw ay pagkakataon upang kami maging mas malapit sa iyo at makapaglingkod ng tapat sa aming kapwa. Ngunit higit sa lahat, O Diyos, ngayong gabing ito, ipinatitibay namin ang aming pagtitiwala sa iyo. Ikaw ang aming kanlungan sa dilim, ang aming tanglaw sa gitna ng kawalan, at ang aming kapayapaan sa gitna ng magulong mundo. Walang makakagapi sa amin, sapagkat nasa iyo ang aming pananalig. Ikaw ang aming sandigan, at sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng aming papuri, pasasalamat at parangal. Aming mapagmahal, tanggapin mo po ang aming pananalangin. Dalangin namin na ang buong magdamag ay maging saksi ng iyong pagsama. At naway ang iyong mga kamay ang maging aming unan ng kapanatagan. Sa iyo namin iniaalay ang aming pagtulog, ang aming panaginip, at ang aming buong pagkatao. Sa iyo ang lahat ng kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.